Kumpirmado na nga na nasa practice ng Gilas si Kai Sotto at late practice ang ginawa nila ngayong araw, kaya mainit-init pa ang update na ito na inilabas ng spin dot P H. Magandang sign na kasama na si Kai Sotto o present si Kai Sotto sa Gilas practice, pero nilinaw pa rin ng kampo ni Kai na ang official clearance ng kanyang doktor ay bukas pa talaga, Thursday lalabas. Maganda nga lang na ipinapakita ni Kai Sotto ang kanyang kagustuhan na maglaro para sa Gilas team, at kahit na bukas pa lalabas ang official assessment ng kanyang doktor kung cleared ba ito at pwedeng maglaro at persahin ng gusto ang kanyang katawan, ay inunahan na niya ang kanyang doktor at gumawa ito ng mga pang-warm up na muna na mga moves sa ensayo. Sa pakiramdam ni Kai ay mukhang kaya na niya, pero minsan rin talaga ay kailangan ang ekspertong opinyon ng mga doktor para makasigurado dahil sila ang nakakakita at mas nakakaalam kung ano ang nangyayari sa ating katawan, kung bakit nga ba sumasakit ito. At sana nga lang bukas ay one hundred percent cleared na itong si Kai Sotto at pwede na niyang persahin ng gusto ang kanyang katawan sa paglalaro ng basketball. Full force na nga ang Gilas at kumpleto na ang mga ito, lalong-lalo na kapag cleared na si Kai bukas at excited na ang lahat na masubukan ang Gilas team sa scrimmage games. Makaka-adapt naman kaagad sina Kai Sotto at Jordan Clarkson sa sistema ng Gilas dahil naglaro na silang dalawa sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. At ang coach rin nila ay si Coach Chot Reyes, kaya naman magkakaamuyan kaagad ang mga players at coaching staff. At alam na alam naman ni Kai Sotto at Jordan Clarkson kung ano ang gustong ipagawa ng coaching staff sa kanila. Magkakaroon tayo ng maraming high-low plays dahil sa marami tayong quality players na kayang maglaro sa four five positions. Pwedeng yung power forward ay nasa high post habang yung sentro sa low post, at dito malakas ang Daniel Johnson Kai Sotto combo sa N B L Australia na pwede namang gawin ng Gilas team. Mahirap rin na mapigilan itong si Jordan Clarkson sa opensa, pero marami na sa mga Gilas bigs ang kaya ring umiskor, kaya marami tayong bala ngayon at tumaas pa ng gusto ang firepower ng Gilas dahil nga dito kay Jordan Clarkson. Sa depensa naman, sa loob ng paint ay magiging malakas ang Gilas dahil meron na tayong height at malaking tulong talaga sina Kai Sotto at A J Edu na mula sa Batang Gilas program, tapos meron ka pang Japeth Aguilar at June Mar Fajardo. Iba na ngayon dahil may kasama na sina Japeth at June Mar, at kahit na anong kombinasyon sa apat na players na ito ay pwedeng pwede at may laban sa laro.